Guys, it's time para kuhanin na yung mga sisiw dito sa ating suking poultry supply. So, pasok na tayo para makuha na natin yung sisiw. Bigay na natin yung claiming stub.
Pwede na pala <laughs> yan. Thank you. Uy. Si biruin mo nga naman, oh. Perfect, no? Ayos, ah. Di, ano kasi ito, ilang araw lang ito, eh. Thank you, thank you. <laughs> Yeah. Eh. <laughs>
Hello, mga friendship! Meron ako ditong deliver para sa inyo. Ito na yung aking sisiw. Tapos na sila ma-incubate. Ang ganda ng kanilang hatch rate kasi, imagine mo ha, limang itlog, ay anim na itlog, naging lima na silang sisiw. Ganda ng hatch rate nila, no? So, ito, golden sweater. Ayan o. Kikita niyo ba? Golden sweater yan siya. Tapos, duda ko, apat yung barbaro. Chin chin, wait lang. Apat yung barbaro. Isa itong barbaro. Yan. Pero parang not sure pa ako. Pero parang. Tapos, eto. Wait lang. Pero ito talaga barbaro to. Tingnan nyo. O, di ba? Makikita nyo yung kanyang barbaro sa ilalim ng kanilang tuka. So, ito pa. Ito pa. Sandali lang, bibi. Sandali lang. Gan ito talaga, barbaro talaga. Ang cute niya. Tingnan, no? Ang cute niya. So, pang-apat na itong kinuha ko. Tapos, yung pinaka-last na isa. Feeling ko ito yung pinakamaliit. Wait lang, bebe. Barbarong barbaro siya, oh. Feeling ko lalaki to. Pero hindi ako sure, ha. Feeling ko lang. So, guys, ito na yung pinalimlim ko doon sa ating incubator. Incubator hatch to pinahatch ko, pina-incubate ko. So, ayan. Kita niyo sila? Ngayon, dahil nung nakaraang video, pinakita ko sa inyo yung pag-aasikaso dito. So, eto, kulang na lang sila ng, ng sapin. So, ngayon, lalagyan ko sila ng sapin. Pero, eto yan siya. Kung makikita nyo muna. Ang pinaka-partial, kasi para baka lamigin sila eh. So, dito siya. Tapos, syempre, yung ilaw nilagay ko na. Tapos, papailawan ko na. Para makita nyo, guys.
Tada! Let there be light. Oh, di ba? Chin chin oh, chin chin oh. Mm. Di ba? Ang ganda nila. Meron na naman akong titingnan pag umaga at saka bago matulog. Meron akong obserbahan kung ano yung pinagtutukan nila. Ang ganda nilang tingnan. So, bale, ang parang ang pagkakaalala ko, days lang ang pagitan mula nung nagpa-incubate ako doon sa paglimlim ng ni Miss U, ng mami nila. So, days lang din, syempre, ang pagitan kung kailan magiging sisiw yung itlog na nililimlim ni Miss U. So, ayusin ko na muna to. Balikan ko kayo kung ano yung final na design ng kanilang tinutuluyan ngayon. Sadadada! So guys, habang sinasanay ko sila sa kanilang box na may ilaw, pre-prepare ko na sa kanilang kanilang drinks. Ito ay aking natutunan lamang. Dahil maganda daw ang buko dahil ito ay natural na electrolyte. So guys, mag madilim na nung dumating ako, hindi na ako nakapagpakuha pa ng buko. So bumili na lang ako at saka fortunately, meron akong nabili ng buko. So tinatanggal ko lang yung kanyang balat, tapos syempre bubutasan ko na to dito. Okay, baka matapon yung sabaw na masarap. Wait lang guys. Oops. Syempre may tax. Okay. So, yun no. Kanyaman ni. Sarap. Gusto kong buko. Sarap. Sigurado akong masasarapan sila kasi sarap. Okay, so, ito na yung kanilang drinks. Re-ready ko na dyan. Siyempre, re-ready ko na rin yung kanilang pagkain. Ang kanilang pagkain ay Thunderbird Baby Stag Booster. Re-ready ko na yan para mamaya, paglagay, pagpasok sa kanila sa kanilang bahay, mabilis na lang. Diba?
Good for overnight food. Kasi kakain talaga yan sila. Kakain sila yan guys. As in. Kakain sila niyan. Okay. So, ready na yung food. Ready na yung drinks. It's time para ayusin yung kanilang bahay. Ito na yun guys. Safe sila. Safe sila kay Chin Chin. Sige. Let's go. Excuse me. Excuse me. Tanggalin ko na rin to. Pinit ko lang yan sila kasi nilagyan ko ng ano, glue. Hindi ko natanggalin yung insekto. Gusto, gusto niya dyan. So, para sa kanyang ikabubuhay. Ay! May tura ng ilaw. Okay. Ayan. O, diba? Kalago! Tapos yung kanilang food sa kanilang inuman. Ngayon pala, dapat pala may window dito para pagpasok ng inuman or pwede rin naman ganito. Okay? Alalay na lang. Alalay. So, yan na. Tapos, ito na ang pinakamagandang part. Pinakamagandang part, guys. Hello, cuties! Ito muna. Opo, nandito na kayo, oh. Lalagyan na kita dyan. Huwag kang tumalon, huwag kang tumalon. Hmm. Okay. Ngayon, tuturuan ko silang kumain at saka uminom. Kasi wala silang mommy. Yan. So, ngayon, para turuan sila uminom, ganito lang yan, guys. Isasawsaw mo lang yung kanilang bibig sa inuman. Pak! Iinom na yan sila. Isa-isa. Mm. Ay, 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 ay. Yan. Isa-isa yan sila. Tapos, pag kakain, turuan mo sila. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Kain niyo. Chik, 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 chik. So, guys, matututo na yan sila. Pag tawagin mo silang ganyan, chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Kakain yan sila. Pero para maging familiar sila sa pagkain, no? Budbud muna, budbud. Bud, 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 bud. Tapos, inom. Chik, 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 chik. Inom ka na. Chik, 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 chik. Ayun na yung kumakain na dun, oh. Oh. So, yun guys. Yun na ang kanilang pagsasanay para makakain at makainom sila. Oh, dahan-dahan.
Diba? Ganyan sila kasaya. Kanilang buhay. Chick, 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 chick. Ayan guys ha. Yan yung mga sisiw na sariling akin na talaga. Kaya yan talaga yung aking Manok Adventure. Ito si Aling Mimay. Bye-bye!